Bala na kayo.
Huwag ka na sumausaw.
Loy, di pa yan iinumin ah.
Yan guys, kabababa ko lang mula bundok.
Papantik.
Nag-ipon-ipon ng mga apo ko. Kaya dito kami
Gcash! Gcash! Gcash!
Si Kaloy lang yan eh.
kumakain.
Lagyan ko ginawa ko.
Yan.
Ta, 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 ta.
Wait lang!
Mayroong tubig tayo malamig.
Yan, ang aming ulam.
Alam ko, lalamig.
Hindi na nakapagluto.
Bili-bili na lang.
Bili na lang sa kanto-kanto.
Mmm, bango.
Wala si Terence dyan ah.
Yan ang panganay kong apo.
Yes, bango.
Panganay kong apo.
Be, pogi, dali! Na, wag!
Lugi, tingin.
Nakitingin na, wag.
Yan, panganay kong apo.
Abiya!
So, mo mukha ano.
Ito ang pangalawa.
Ah, San Michael sa simbahan.
Pabibihin kita dyan.
Ito ang pangatlo.
Hindi, makasar ka. Na.
Gusto ko sabihin ko yun sa ano?
Ito ang pang-apat.
Sa lahat doon sa simbahan.
Gusto mo hotdog?
Kung sabihin ko yun sa lahat.
Soft drinks mamaya, soft drinks mamaya.
Pang-apat.
Pag sinabi mo muna sa, sa lahat, sasabihin ko rin sa lahat dun sa simbahan.
Ang bunsong apo, ito. Kaloy!
Lay! O, dali!
Sisigaw ko doon, crush ni Tess si Sean Michael.
Halika. Ayan, ang bunso kong apo.
Papasuyo nga lang, papahingi nga muna isa lang.
Pag ano, sinabi mo yun.
Oh.
Alam na na.
Para makakain ng mga.
Hindi, sasabihin ko sa lahat. Hindi siya lang.
Oh.
Tama na yan.
Oh.
Beer ka?
Hindi po na.
Mamaya ha? Hindi na kayo magsikain ha? Soft drinks lang ha?
Sige, wag na kumain na.
Oh.
Soft drinks na nga.
Ako kumakain.
Sabi na eh.
Ano ba?
Mipo!
Kunti-kunti lang, mabubusog kayo.
Gusto ko magyelo.
Tama na yan, kaya.
Hmm. Ano kaya?
Gusto ko magyelo.
Wala yelo.
Akin nga dapat yun eh.
Oh.
Oo, kinuha
Gusto ko
Oh, sige na.
ko yun eh.
magyelo.
Mamaya na yelo.
Kinuha niya yan.
Tabi mo na doon na.
Anong kinuha ko gabi?
Tayo, tabi mo muna.
Ako na yan!
Doon mo na.
Gusto ko yan kanina.
Akin na yan, ta.
Ako na!
Oh, sige na.
Uy! Ako na!
Oh, magugulo, magugulo. Ayan na naman. Magugulo na naman. Pagsama-sama.
Wala na, wala na.
Magugulo.
Ma, oh, ay tatabi mo yan mamaya. Mamaya na.
Yan.
Ang bango ng prito ng paksiw.
Yan. Ang paksiw namin natira.
Naalika na dito kay mama.
Pin.
Maabot mo na nga, para hindi na ano.
Meow, meow. Uy! Nakakita sa akin.
Maabot mo na!
Yan.
Sasadya mo, boy. Pakain kita dyan.
Ito paksiw.
Tama na. Sinita ko na, diba?
Itong tirang paksiw namin.
Ma!
Pinirito po namin.
Oo, iya. Sinita ko na. Uy,
Hmm.
Halika na, dali, halika na kay mama.
Pinirito po namin ang paksiw.
Ang pagka-oil mo lang.
Yan.
ba't may mantika?
Paano? Ginagyan ng
Yan.
Uy, pananginom na ng soft drinks yan. Hindi pa kumakain kanin na.
Okay, yan ang bango, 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 bango.
Tama ah.
Huwag na hapon!
Okay.
Huwag kang pamunat doon, malalanggamin na.
Yan, nagsiupo lang. Tapos na. Tayo na.
Dali lang ah, dali.
ten four, ten four. ten four.
Saan ba basahan nyo?
ten four na po, ten four. Kakain na na.